Hello, Kikay! Good morning! Good morning, Kikay! Kikay, good morning! So, andito na sila, guys. Nilipat ko sila, Kikay, guys, dito sa aking mini garden ba tawag dito? Basta yun, hindi na yan. Yan, nilipat ko sila dito, guys. So, ito yung mga halaman dito. Yan. <clears throat> So, ayan ngayon yung kinakatayuan nila, Kikay. So, yun ngayon yung kulungan nila. Ilipat ko sila, guys, no? Kasi napaka-boring na doon sa pwesto nila. So, yun nga, binigyan ko sila ng cucumber. So, ayun, sumisilip si Kikay. Good morning. Sumisilip yan si Kikay. Yan, pasilip-silip lang. So, kompleto sila dito, guys. Ito yung feeds nila, yan yung water nila. And then yung cucumber na paborito nila. Kikay, labas ka na dyan, kain na. Nahiya pa si Kikay. Nahiya pa yan. So, si Kikay pa lang, guys, yung lumabas. Sumisilip-silip kanina, lumabas. So, si Uling, guys, pero naninibago pa. Ayaw pa niyang lumabas, guys, eh. Nahiya pa si Uling. Uling, Kikay, nahiya pa kayo lumabas? Ayaw pa kumain ng cucumber? Tingnan natin, guys, kung lalabas sila. Tagal, oh. Iwanan ko muna, guys. Ayaw pa talaga lumabas, Kikay. So, ang ganda dito, guys, kasi punong-puno ng halaman, di ba? So, ang ganda. <clears throat> Nandito kasi yung mga halaman ko. Yan yung mga alaga kong halaman. Yan yung mga nakahang na halaman. Ito yung mga dati kong alaga. Kung napanood niyo yung previous vlog ko, no, yan yung mga inaalagaan ko na halaman na ngayon malalaki na sila. <coughs> So, ayaw pa nila lumabas, guys. Ba't kaya? Nahiya pa sila, Kikay, lumabas. Siguro medyo naninibago pa sila, guys, kasi biglaan yung pagkalipat ko sa kanila kahapon. So, kasi nag-ayos ako doon sa garahe. So, dito ko na sila nilagay muna sa dirty kitchen. Maganda naman dito, guys. Maraming halaman, di ba? Talagang mabubuhay sila.
So talagang naninibago pa sila guys. Ayaw pa nilang lumabas. Sobrang naninibago pa sila no, sa pwesto nila guys. So, Kikay! Kikay, labas na dyan, Kikay! Tapos may kwento pa pala guys, kahapon, akala ko grabe na wala na sila Kikay at Uling. Dahil nga kasi guys, yung kulungan nila tampak niyan. Tapos, binuksan ko na ngayon ito. Gusto ko masigurado kung nandyan sila sa loob. No? So, nakita ko pagbukas ko, biglang labasan silang dalawa. Akala ko talaga na wala na sila. Kasi nakala ko nakatakas na sila, wala na si Kikay at si Uling. And tapos pagbukas ko, wala nang itlog guys. As in, isa lang pala yung itlog, binasag na. Hindi talaga sila makabuo eh. Ayan. So, yun na nga. So, tahimik pa, ayaw pa lumabas ni Uling.